Ayan o, ito yung bag. Oh, ito yung original price. O, tingnan natin. Oh. Legit yan. Yan. Ay, bakit di makita? Yan o.
Hindi pa kayo
three five nine nine. Pero nabili lang namin ng five hundred pesos lang. O, diba? Sulit na sulit. Punta na kayo dito. <laughs> Nagano ba?
Ang galing.
Ayan o, yan ang model. Oh, Marian Rivera yan.
Yan, Marian Rivera tumaba.
<laughs>
Guys,
In the image of God he created him. Male and female he created them. God blessed them and said to them,
Be fruitful and increase in number.
Ayan, baba tayo.
Dito naman yung ninong natin.
Ninong, we wish you a Merry Christmas.
Nakalak.
Merry Christmas!
Ah! Aray ko. Aray ko. Woo! We're here.
We're here.
<laughs> Ayan, may energy na naman si Butchang. <laughs> Nareka, naka-recharge na.
Sigurado kayo nga bibili ha.
We're here. We will we will buy shoes.
Oh, wow.
So, Comment your size and buy your own.
Sana all. <laughs>
Buy your own.
Comment your size and then we'll send you after your payment. Okay.
Ayan, no?
Cotton buds?
Isang ganon, ten sixty. Akala ko siya.
Ah, cotton buds. Ayun.
Hey.
Ano to siya? Nandito tayo sa hour. Oh, ang sakit na naman pa. Ayun. So, welcome. Welcome to the people. Bili na. Bilhan niyo ako. Bilhan niyo ako ng shoes. Wala na akong shoes.
Oh, Skechers pala dito mga tinda.
Mawawala lang yung sakit ng paa ko pag may bago na akong shoes. Pag may bago na akong shoes. Mawawala yung sakit ng paa ko pag may bago na akong shoes.
Mawawala talaga.
<laughs> Mawawala talaga tong sakit ng paa ko pag may bago akong shoes. Ayan o, oh, maganda oh.
Ay, sa new New Balance.
New Balance.
New Balance. Ito to maganda yung green. Hmm. Wait. Sakit talaga yung pa. Magkano?
One seven.
Oh, yes. Mura lang. Punta kayo dito. Ito, one nine lang. Okay. Sa as. Ito. Ay, mura lang siya. Lesser price na.
Sige, ang ganda niyan.
Ma'am, maganda po yan, ma'am. <laughs> Maganda yan, ma'am.
three thousand.
<laughs>
Akala ko pag mura, mga ano lang.
Maganda yan, ma'am. Mura na yan, ma'am, kasi ang original price niyan, ma'am, nasa seven K. Galing, ah.
Ito pala taga-benta dito eh.
Ah, ikaw pala yung ano dito.
fifty percent po yan, ma'am.
Magkano? Naka-video pa eh.
seventy po yung original price po niyan, ma'am. And ngayon kasi, uh, ano po?
Jailene, pumasok ka daw sa frame, mawawala ka. Naka-video yan eh.
Ayan. Ikaw binibidyohan ka eh.
Uh,
Dating, dating eight thousand, naging,
Ito, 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 ito mayaman.
ayun, eight thousand, not, dating eight thousand.
naging one seven na lang.
Saan?
Oo, di ba?
Saan? Anong ano yan?
Skechers.
Ah, Skechers.
Oo, totoo yung sinasabi ko, ma'am, three thousand to, kasi seven thousand to dati.
Grabe talaga bang ito ay ang mamahal pala nito?
Eh, uh,
one fifty lang yun doon sa ano
Mahal ko yan.
Tahon, tahon
eh,
Grabe,
lang yung kaya ko naman.
plaza.
one nine to. Converse kasi original daw talaga.
Original to eh. Ganyan.
original to.
Ah, yung parang ganyan, may original pa pala yan, ano?
Hindi ito masisira kahit ano nyo pa, eh, uh, isadsad nyo pa sa ano, hindi ito masisira.
One nine?
Basta-basta masisira.
Mahal.
Alam mo naman ako kutsilyo mo.
Oh,
Hindi, hindi mahihiwa.
Oo, kahit, oh, laslasin nyo pa ng kutsilyo, dito mahihiwa. Masisira lang po yung kutsilyo nyo po, ganito.
Masisira na lang yung kutsilyo, hindi pa.
Oo, di ba? Saka masira na yung paa nyo, ito hindi pa po masisira to.
Nangamoy na ito.
<laughs>
Parang pwede ka dito.
Na, sira na pa niyo.
Nangamoy na yung paa niyo, tsinelas hindi ko.
Ayun, joke yun.
Joke yan, joke yan.
Sige, mag-ano muna ako dito. Mag-store. <laughs> Opo. Hi, vlog.
Mag-part-time muna ako dito ng ano. Ah, ma'am. Ayan. Ma'am, maganda talaga po yan, ma'am.
Ay, talaga.
Tapos, oo, tapos nakakaganda, nakakadagdag din yan ng ganda, ma'am. Mas lalo po kayo maganda po niyan. Ayan, ma'am, oh. Pagkasuot niyo po niyan, ma'am, paa pa lang, maganda na. <laughs> Paa pa lang, ma'am, maganda na. Paano pa pag ano, sinuot na? O, magkano to?
May bagong
Mas ano talaga dito? O, ito, oh, nine, nine thousand yan, boots, oh.
Ang ganda naman eh.
Tapos, oh, fifty percent.
Kung
Ang ganda naman.
Maganda talaga
medyo malaki nakita
Ang ganda kaya oh.
dito.
nyo na na bawas. Sige, i-ano mo ko, ano tawag doon?
fifty percent na sales stock.
Sales stock mo ko. Ito, ten K.
Di pag four thousand yun.
For ten thousand, naging three two na lang.
Oh, di ba? Oh, punta na kayo dito.
Bili na kayo.
Saan pa kayo?
Dito lang yan sa ano.
Wala yan sa Biñan. Biñan. Biñan ba to? Ah, ito pala yung sinasabi nilang ano talaga, mura. Oh, seventy. Ayan oh, tingnan mo, seventy percent off yan. Oh, saan pa kayo? Punta na kayo dito. Pag-exit nyo ng ano, toll gate. Toll gate ba yun?
Pag di ko nasusuot, yung
Ayun, liko lang kayo sa kanan. Makarating na kayo.
Adidas dito yung
O, magkano po yan?
one thousand thirty-seven.
one thousand lang yan.
Sumakto lang sa ulo. <laughs> Hindi, oh. Pero mali.
Hindi yan sa... Eh, fifty percent oh. Ay! <laughs> Sorry. <laughs> Sorry, sorry. fifty percent off. Oh. Ito, nine thousand. Ngayon, four thousand na lang. Ito na ngayon. Marami tayong mabibili dito ngayon. Maganda.
Ito ba? Di ba na? Hindi ka magpipili ng dito.
Ang ganda naman ng bag. Uy, gusto ko to.
Kaya feeling niya sa ganyan klase ko sa
Ang ganda. Magkano to? How much? Wow.
Bagay ito sa inyo eh.
Oo.
Ang ganito.
Ganda siya malaki.
Ba?
Maganda din ang price.
Ikaw, kung gusto mo yung ano? Para sa okay.
Kano to?
Pag malinis ko po niyan, ha?
Hindi mamaya.
Ay, ang sarap.
Oh, ang sarap.
Parang walang magaan siya.
Mm.
<laughs> Ano?
Ang, sa- ang sarap sa paa, oh.
Ang gaan niya. Ang gaan. <laughs> Ang gaan.
Mm.
forty pesos lang, oh.
Pero ang sakit sa, pero ang sakit sa bulsa
forty pesos lang.
Pwede na ang price.
mo.
Jigag.
Sarap sa paa, masakit sa bulsa. <laughs>
Sakit. Ang lalaki ng paa nila dito.
Oh, ang ganda. Ganda.
Ano na?
Napakagaan to, no?
Gaan. Wa, ano siya?
Oh, sige.
Ito pang lalaki.
Oh.
Oh. Ang gaan.
Oh, di ba?
Wedge. Ay, boot. Ano siya?
Oh, paa pa lang, maganda na.
Sa'yo. Ay, ano size ng paa mo ba? Magkano kaya tayo mamimili yung walang limit, no? Yung price o anong gusto.
Magkano to ba dyan?
Hakot na lang tayo.
two one, two one five seven.
Sana may magpalaro sa atin ng gano'n, ano? Kunin nyo lahat, babayaran.
Sana, no? Mga ganun.
Hakot all you can.
Mag, tignan. Nahiya naman yung sapatos.
Gaan wedge. Kaya
Ayan. Magpipit tayo.
Uy!
Wow! Ang sarap sa paa. Yan siya. Aray ko.
Bigyan bago tayo sa paa mo.
Kaya nga eh. Ang lalaki nga ng paa nila dito eh.
Oh, lalong pumuti ang paa mo dito, Bujang ni.
Ang lalaki nga ng lalaki ng
Ay, buti nim. Ay, pa buti nim ah.
Ito, one four nga.
one thousand na lang dito. From five three.
Pang walking.
From ano?
five three.
Ang laki ng paa naman ito. four thousand? Sus, ihulog ko na lang ito sa bahay.
<laughs>
Apak na lang ako.
Grabe yun.
Hey. Ito.
Duralite po yan.
Ang pinaka...
Wala niyo magkano to.
Salamat po sa aming... Uh,
Ipipit natin.
salamat po sa patour ng aming Chief Justice Jeber.
Ay, tanong din.
Pwede naman to i-
Grabe.
Mas maganda to pang sampal.
Ang ganda.
Ano mo yan? Magaan nga. Maganda nga pansampal.
Uh, maganda siya pero maganda din yung ano. Maganda din yung price. So, yun. Oh. four eight seven five. Mura na to. Kasi siguro pag sa ibang ano to, baka nasa six K to. Grabe, no?
five hundred eh.
Ang ganda din kasi yung design, no? Ano? Mm. Oh, ang ganda. Ganda. five hundred pesos na bag. Sana all. <laughs> Ayun. So,
Kaya tayo dito kay ano, kay Ate Bush. Cotton buds lang yung nabili namin, guys.
oh, ito lang pinuntahan namin dito, cotton buds lang talaga.
Uh,
Uh,
Wala siya, Adidas na cotton buds.
<laughs> Adidas yan. Branded yan, mga cotton buds, Adidas.
Branded.
Wow.
Hindi na kayo mabibingi, guys.
<laughs>
Guys, I'm so happy may pamalit ako sa bag ko. Hindi masisira.
three six yan, boy.
three six, oh my gosh. Ngayon ako nakabili ng ganito.
Grabe, three six na ka ano.
Okay, nag-vlog siya.
five hundred na lang.
Eh, sabi ko, uy, Budge, ano, three six na? Sabi ko, oh my, five hundred. Ay, imumute na ang daming sale. Ang daming sale, guys. Oo, oo, ang dami.
Kaya pag nag may message sila pag twenty percent, mga ganyan.
<laughs> Grabe, oh, three five nine nine. Imagine.
Nandito po kay
three five nine nine tapos five hundred pesos na lang.
three nine nine.
The Sports Records.
Oh, di ba?
That's so amazing, isn't it? <laughs>
Di ba, di ba, di ba? Oh, di ba, di ba?
Grabe. Ang ganda ng bag.
Eh, paano ito tanggalin?